Morning mga idol, uh, ito naman si The Hungry Pinoy Farmer T V. Ngayon no, nasa biyahe kami papuntang Cross Iron Mills. Pupuntahan namin yung aking best friend doon. Isang matagal na ho siya rito, mga fifteen years na. Ako mahigit isang buwan pa lang. Ayan no, at uh, abangan nyo na lang mamaya.
Ang pagtatagpo.
Huwag Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at uh, pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking munting channel. Maraming salamat po. Guys, uh, andito na kami sa Cross Iron Mills. Ayan. Pupuntahan ko na yung aking best friend dito. Sana nandito siya.
Entry ng food hall.
Ito yung Cross Iron Mills.
Ganun mo. Gaano mo kalaki.
Ang laki rin pala ng ano, Cross Iron Mills, oh. Parang nasa M O A din.
Sa harap ka lang.
Ayan guys. Punta namin yung, ito yung food hall. Ayan. Ayan. Amoy, ano ya? Janno Gibbs. Ang ganda pala. Ayan po guys, napakaganda rin pala sa loob. Ito ang food hall. Saan kaya siyang gawi? Tara.
Ayun yung A W.
A and W. Ayun no, nakikita ko yung ano. Ah.
Jabi.
Oh.
Nakikita mo yung Jabi.
Jabi.
Wala.
Ito na yung Jollibee. Baka nandyan na si best friend.
Ito.
Ah.
Ayun. Ayun o, yung ano. Nakikita mo na?
Oo.
Kaway ka. Kaway.
Ayan na pala yung aking best friend. Ah. Sarado ba?
Basta na!
Ah?
Basta!
Sarado?
Oo, ten o'clock pa kami go open.
Ah?
ten o'clock.
Oo.
Basta ka na.
Tindi mo na.
Ha?
Manager ka pala rito.
<laughs> Hindi, dati naman, di ba sa Pilipinas pa naman?
Siya. Ah. Ayan guys, nagkita na kami ni Be, no, kababata, best friend, kamag-anak.
Yan, ang kababata namin ng mga uh, lahat na, all in one.
Oo, all in one na. Eh dito ko lang pala siya ma... Biro mo, ang tagal na ano.
Tagal-tagal, no? Oo nga.
Ah.
More than twenty, thirty years yata.
Dito sa Calgary, Calgary pa.
Calgary to.
Hmm. Ayan guys, nako.
Rocky View na to.
Hmm.
Outside Calgary.
Dito siya nag, uh, ano, isa na siyang successful na manager.
Ay, hindi.
<laughs> Ayan guys, uh, napuntahan ko na yung aking best friends na all in one na. At uh, may naasikaso siya doon sa loob ng Jollibee. Siya po siya manager doon. Mamaya oh, uh, kakain kami doon. Dahil mukhang ililibre kami ng aking best friend. Libot-libot muna kami rito sa ano. Lilibot muna kami rito sa Cross Iron Mills habang busy yung aking best friend. Dahil mamaya ay pinababalik niya kami. Busy siya ngayon. Maganda rin pala rito sa Cross Iron Mills. Simple lang pero malupit. Ayan. I'm sure mga mamahalin ang bilihin dito. Ano bang init naman to? Ha? Ano ba tayo location? Ayan.
Ayan, kung
Tingnan natin.
ganyan ba? Double L. Ayun.
Ayun. Ah.
Ayun. Dito, yung Jollibee.
Ah.
Nandito pa ako ngayon.
Layo na pala natin, ano?
Hmm.
Ayun.
Diba?
Oh. Andyan tayo ngayon, oh. Sa entry one, ayun.
Ayan, entry one.
Pupunta ng Jollibee. Ang layo. Kaya ganun. Okay. Daling maghanap. No. Eh, sa atin mas madali. Tala- talagang ididetali lahat.
Magkano? Kasama si Magtano.
<laughs> Ang ganda ho ng klima rito sa loob ng Cross Iron Mills. Ano lang siya. Nasa twenty-eight degree. Dito kami guys sa Bass Pro Shop. Anong mabibili rito? Ah, for fishing ano. Parang Sunday ngayon, mukhang hindi, hindi magbubukas.
Bukas yan.
Ah.
Pero wala pa sa oras.
Ito. Ah, dahil nga mga ano. Ba't may tao ron?
Doon sila sa entrance. Dumaan mga yan.
Oo.
Pero hindi sila makalabas dito.
Ah. As, hintayin namin magbukas. Dito, ang daming jacket na ano, ano. Talagang jacket ang number one dito, binibenta. Ito pala salamin, no? Kano kaya to?
sixty lang isa.
Ito ang ganda kayo sa yun. Libot tayo dito sa Bass Pro. Morning.
Pili tayo ng ano? Bagong sombrero.
Sportsman Paradise. Laki nung ano,
Totoo yan.
isda.
Oo, totoo yan isda.
Piranha.
Hindi.
Galing ano.
May malaki dyan eh. May parang pating.
Oh.
Nasa loob.
Ayun.
Wala, nagtatago.
Ah.
Hindi, meron mas malaki pa dyan.
Pangit no isda na yun, oh.
Andun sila sa loob.
Ayun, oh.
Oh my God! I seen this video and it's um and it was black and like what's the best.
Yep.
Can I go
And guys, naglibot na kami rito sa sa Bass Pro Shop. Ayan. Ang ganda ho pala sa loob. Pupunta na ho kami doon sa best friend ko. Sa Jollibee, kakain na po kami. Ayan. Pila muna.
Ano ba yung order mo?
Uh, order ni Missus Lalaki pa, pineapple.
Ah. Kung ano yung
Ano ba sa'yo?
yung may manok yung sa akin.
Manok tsaka rice.
Oo, yun. Yun lang, ganun lang. Manok saka rice. Mm. Busy na si ano. Ano?
Mm.
Ayoko na spicy ah.
Ah, yun, ayun.
Busy ho si best friend kaya hindi na namin siya yan. Hello?
Ayun po. Ah,
Murder na kami. Murder na.
Ang ano, order po namin.
<laughs>
Um, tatlo, I think. Yeah. Um,
Binayaran yata ni best friend.
Hindi.
oh yeah. Yeah. forty-seven
Doon na kami kakain sa ano. Na.
Uh,
Ayan o guys, uh, dito na lang kami kumain sa ano dahil medyo masikip do sa Jollibee. At uh, hindi kami masyado makapag-usap dahil masyadong busy si best friend. Uh, dito na lang kami kakain na yan. Dinala na namin dyan para mas maluwag dito sa food hall. So guys, yung in-order namin, ayan. Pineapple, saka dalawang manok with rice. Okay na ho yan. Ito kay Idol Mike. So guys, uuwi na kami at uh, nagkita na kami ng aking best friend. Maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa aking munting channel, The Hungry Pinoy Farmer T V. Huwag kong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po.